Biglang brown out dito sa amin mga kanegro. Sabay neto, malamig ang panahon. Kaya ayan, nanguha na agad ako ng lata mga idol. Nanguha na rin ako ng mga pira-pirasong kahoy mga kanegro at ganun din ng soda para gawin ang mga ito na panggatong. At yung nakuha kong lata mga kanegro ay linagyan ko na rin ng maraming butas. Singawan niya ng init mga idol. At nang pagkatapos kong mabutasan ang mga lata, ay inilagay ko na nga dito yung mga nakuha nating panggatong. Sabay kuha ng papel at sinigian ang loob ng lata. May ideya na ba kayo mga kanegro kung para saan ito? Kung wala pa ay ipagpatuloy lang ang panonood ng video hanggang sa huli para makapulot kayo ng malupitang diskarte. At bago po natin ipagpatuloy ang panonood ng video mga kanegro, ay pakitap lamang po ang like and share button at i-follow na rin po ang aking Facebook page para updated ka sa mga susunod ko pang mga video. Ayan mga kanegro, dinamihan ko lang yung panggatong at hinayaan ko siya na umapoy ng malakas. At nang malakas na yung apoy mga kanegro, ay tinabunan ko ito ng soda. Ang purpose ng soda mga kanegro ay para hindi mabilis maubos yung kahoy natin dyan sa loob ng lata. Dahil yan mga idol ay magsisilbing heater ng ating mga sisiw. Dahil brown out nga ngayon mga idol at malamig ang panahon, kailangan ng ating mga sisiw ang init ng pagmamahal. Kaya ayan mga kanegro, home remedy kapag nawalan tayo ng kuryente at marami tayong sisiw. Dahil talaga namang very sensitive ang mga sisiw natin sa lamig mga idol. Sa paglalagay mga idol ng ating heater dyan sa ating brooder, ay iwasan natin na walang labasan yung usok para hindi masuffocate yung ating mga alaga. Ayan mga kanegro, napapansin natin na giniginaw yung ating mga sisiw pagkaganyan na kumpul-kumpul sila sa iisang sulok. Kaya ayan, napakalaking tulong mga idol na lagyan natin sila ng heater. At pagkatapos ko nga maglagay ng heater sa ating brooder mga idol, ay dumiretso na rin ako sa pagpapakain ng aking mga alaga. So inuna ko dito yung mga idol yung mga sisiw natin na Rhode Island Red at Buff Orpington. Nagbigay na rin ako sa kanila mga idol ng inuming tubig na may kasamang Premoxil powder para panlaban nila sa posibleng sipon. Tulad nga ng sabi ko mga kanegro, sensitibo ang mga sisiw sa malamig na panahon.
Kaya ayan, binibigyan ko na agad sila ng panlaban nila. Ika nga, prevention is better than cure. At pagkatapos ko nga pinakain ng mga sisiw mga kanegro, ay dumiretso ako sa kulungan ng ating mga breeders para i-check ang mga itlog nila. Dahil nga mga idol, kahapon hindi tayo nakakolekta ng itlog nila gawa ng gabi na tayo makauwi galing ng trabaho. At ayan nga, sa unang pugad ay nakakuha tayo ng isang itlog ng BPR. At sa pangalawang pugad naman ay ang dalawang itlog ng Black Australorp. Dito naman sa isa kong kulungan ay pinagsama-sama ko dito dalawang asil hen at dalawang hen ng RIR at isang rooster na RIR. At ayan mga idol, may itlog sila dito. Iisa. Siguro itlog ito ng asil mga idol kasi mas maliit siya, no? At saka kulay puti. Chinek ko rin yung bagong pugaran ng ating mga native chickens. Pero wala tayong nakolektang itlog dito mga idol. Sa suma total, apat lang ang collection natin ngayon sa itlog. And for sure, mamayang hapon, madadagdagan pa to. And hanggang dyan na lang muna mga kanegro. Peace out and happy farming!